Eto na mga kabasketball, nagbabalik na head coach ng NBL Australia. Inamin na napakalaki na ng naging improvement nitong ating pambatong si Kai Sotto magmula nang umalis sa kanilang liga. At inamin niya rin na mayroon siyang isang player na kakausapin kaya nandito siya sa atin sa Pilipinas. At bakit nga ba hindi makasabay etong PBA diyan nga sa East Asia Super League? Pag-uusapan natin yan mga kabasketball. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging interview ni Justin Bacnis ng Tiebreaker Times, dito nga kay Coach Brian Goorjian ng Australian Boomers at ng Sydney Kings, ay sinabi nga nito na na-impress siya sa dalawang batang Gilas players ng ating national team. Bata kasi 21 pa lang at 22, eto ang si Kevin Quiambao at Kai Sotto. Ayon sa kanya mga kabasketball, talagang na-impress siya dito nga sa passing ability ni Kevin Quiambao. At alam naman natin kung gaano kahusay etong si Kevin Quiambao, no? At sinasabi niya pa yung shooting netong si Kevin Quiambao dyan nga sa 3-point area na umaabot sa 70% kasi nga nagkasama sila doon sa Dubai, no, para sa Strong Group Philippines. At sinasabi niya rin mga kabasketball na may mga bagay pa na kailangang ma-improve etong si Kevin Quiambao, no, partikular yung pagki-create niya ng mga tira niya, no? Sinasabi niya. Pero madali lang daw yan. Nai-improve daw yan, sabi ni Coach Brian Goorjian. Maging yung kanyang depensa. So, pero inamin niya mga kabasketball na ang main reason kaya nandito siya ay para kausapin itong isang player niya diyan nga sa Australian Boomers na si Xavier Cooks na itong Chiba Jets, yung nag-champion diyan sa Japan B-League. Pero hindi naman natin iniaalis mga kabasketball na posible pa rin na kaya nandito itong si Coach Brian Goorjian, isa sa mga dahilan ay para mag-recruit ng mga players, no? Posible sa kanyang kupunan diyan sa Sydney Kings kasi pumirma na siya na magiging head coach para sa susunod na taon. 3 years to kung di ako nagkakamali. Hindi malabo na i-recruit niya itong si Kevin Quiambao kasi naipakita ni Kevin kung ano yung kaya niyang gawin at talagang suportado niya yung mga young ballers natin, no? At syempre mga kabasketball, pag-uusapan naman natin itong ating pambatong si Kai Sotto na sinasabi niya na napakalaki na ng naging improvement magmula nang nawala doon nga sa NBL Australia, partikular diyan sa Adelaide 36ers.
Two of them, like I said, at that last window, everybody's talking about Sotto, that, the improvement of him since he left Australia and he's been here the last 2 years, he's really grown and gotten better.
Nakita naman natin mga kabasketball kung dati, kumbaga basta-basta na itutulak etong ating pambatong si Kai Sotto. Ngayon, hindi na ngayon. Kasi nga nagbubuhat na siya, no? Maganda yung programa na inilalatag sa kanya, kaya mas maganda yung paglaki ng kanyang katawan. So yun kasi, saka isa pa mga kabasketball, syempre, sa tulong na rin ng napakahusay na gwardiya nitong Yokohama na si Yuki Kawamura. Pero hindi naman natin sinasabi na walang magaling na gwardiya yung Adelaide 36ers. Meron magaling si Mitch Macaron mga kabasketball. Yun nga lang, limitado yung oras ni Kai doon. 12 to 14 minutes lang per game. Hindi katulad dito sa Yokohama na nag-average na siya ngayon ng 26 minutes per game. Napakalaking bagay ng playing time talaga para sa isang basketball player. So patungkol naman dito sa PBA, no, dito sa East Asia Super League, tinanghal na nga na kampiyon etong Chiba Jets ng Japan, kung saan tinalo nga nila etong SK Knights, no, sa score na 72-69 at naging MVP dyan galing rin sa Japan etong si Yuki Togashi. 'Di ba mga kabasketball? Eto matindi rito. Kaya talagang dehado itong mga PBA teams, no? Actually, hindi wala pumasok sa kanila eh. Diyan sa Final Four. Ay bukod nga sa dalawang import mga kabasketball, etong si Xavier Cooks saka etong si John Mooney, ang nakita ko pang matindi, etong number 50 na naturalized player nila, etong si Ira Brown. So ano ibig ko sabihin dito mga kabasketball? Kung yung KBL, dalawa yung imports na pwede, medyo makakasabay talaga yung KBL teams dyan. Pero sa atin, sa PBA, na isa lang yung import na pwede, 'di ba? Ngayon nga, all Filipino pa. Tapos hindi pa pinapayagan yung naturalized player, talagang magiging dihado tayo dyan. At saka nakikita natin, sinasabi ko, no? Yung sinasabi natin matagal na, na madedevelop talaga yung mga players ng Japan. Nakita nyo, MVP si Yuki Togashi. Hindi Pilipino, hindi galing sa Korea. So yun yung punto natin dyan. Pero inaasahan natin na dahil nga dito kay Justin Brownlee, papayagan na maglaro sa mga susunod etong sila Ange Kouame dyan mga kabasketball. Hopefully. Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.